Diba? <laughs> Nakakatuwa yung manok, oh. Kumakain. So, bibigay natin tong tira ng multo. Tapon natin dun para kainin nila. Diba? Nagulat pa siya. Pagkain yan. Oh. Nagulat yung manok. Haba! Nagulat yung manok. Binigyan natin ng pagkain. Ayan, oh. So, ayan, ang sarap ng tulog. Yung sapin mo, tinupi mo na naman. Ay, nako. Kayo mag-away. Bakit ba kayo nag-aaway? Ay, itong si Kulit, oh. Ito nang pumunta dito. Halika. Oh, yan. Oh, kapit. Kapit, ha. Hulog ka dyan. Kapit. Ingat, mahulog ka dyan, ha. <clears throat> So, aalisin na natin to. Kasi nilalanggam na. Oh, anong nakita mo? Chicken? Takot ka naman sa chicken. Takot ka naman sa chicken. Ayan yung chicken, oh. Kumakain ng kakanin. Ay, may kitty doon. Asan si Choco? Este, si Kisame. Kisame, may pusa doon, oh. Kumakain sila. Daming bote. Ano? Kausapin mo. Ayaw mo naman kausapin. Ayan. Malaki na yung aking cranberry. Laki na. Laki na ng aking cranberry. Hanggang saan kaya yan lalaki? Baka mahulog na tong aking paso. <laughs> Ang aking matabang alugbati. O, di ba? Ganda.
Parang ganda, di ba? May halaman doon. Natatakot na naman ang Choco. Paurong na naman ang paurong yan. Aakyat-akyat ka dyan tapos takot ka naman sa mga nakikita mo sa lupa. Anong nakikita mo? Araw na araw takot ka. Hmm? Anong nakikita mo? Hmm? May mumo? Baba na dyan. Choco. <laughs> Choco. Takot ka? Wala ka, may mumo dyan. May mumo sa baba, Choco. Lagot ka. Baba na dyan. Takot ka naman eh. Takot ang mumo yan eh. Baba tayo mamaya. Sama ang Choco. Takot na takot ka naman bumaba. Nanginginig ka. <clears throat> Uso na naman ang paputok ngayon. Minamalat na si Mama. Choco. Baba na dyan. Gustong gusto niya dito sa labas mamintana. Pero takot naman siya dyan sa mga manok, sa mga pusa. Choco. Baba na dyan, bebe. Pasok na. Maglilinis tayo sa loob. Choco. Baba na, bebe. Baba na. <clears throat> Tama, takot ka na naman. Panay ang lingon mo sa akin. Baba na dyan. Baba na. <laughs> Baba na, bebe. May mumo. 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 Oh. May nambabato pa. Halika na. Baba na. Andyan sila kuya, oh. Kuya Itim. <clears throat> So, ayan. Walang ganap. Walang ganap sa Halloween. Kasi dito lang kami. Di ba, Bangbang? Si Habangbang na sumasabog na ang damit. Si Habangbang yan, oh. Bangbang, di ba dito lang tayo? Hindi tayo umalis. Wala naman tayong pupuntahan, di ba? Di ba, Bangbang?
Ang Halloween namin ay dito lang sa loob ng bahay. Wala kaming costume-costume. Kasi, katakot yung alulong mo ah. Ikaw pa lang nakakatakot ka na, magko-costume ka pa. Oo nga. Di na tayo aalis eh. Diyan na lang tayo sa labas nagsindi ng kandila. No? No? Haba? Ay, oo daw. Oo. Tama yun, di ba? Hindi tayo napagod. Di ba, Tim Tim? Tim Tim, good morning. Anong ginawa natin kagabi? Nagsindi ng kandila para sa mga kaluluwang ligaw. <laughs> Kung may naliligaw nga ba? No? Asa na si Punggok? Asa na si... Ay, ay, ay. Huwag ka nang umihi dyan. Araw na. Doon ka na sa labas naman umihi. Grabe ka. Yung pads na yan, guys, ay yan sila umiihi. Nagpupupo kapag sarado tong bahay. Dinadakot ko na lang ng tissue. Yan ang kwento ng pads na yan. Punong-puno ng ihi yan sa umaga. Basa. Yan. Kaya, dahil kinukulang kami ng palitan, bumili pa ako ng dalawa niyan. Ito yung isa, hindi ko pa nagagamit. Yan. Iba ng kulay. Yan. <clears throat> So, may video ako niyan. Sa mga maraming aso, dapat maraming pads. Yan. Para dyan kayo magpupo. Magpupo at magwiwi. Kasi wala naman tayong lote sa labas para taihan nyo. Pangit yun, magagalit ang kapitbahay, di ba? Makakaistorbo tayo. At madadagdagan pa yung mga gala-gala dyan na tumatai sa labas natin, no? Dirty. Yan ang isa sa mga dahilan, guys, kung bakit hindi ko sila inilalabas madalas. Kasi maraming galang aso. At diyan nagpapatae sa labas. Pagka mga madaling araw na palalabasin na yung aso nila para magpupo sa labas. Yun. Doon sila nagpapapupo. Ayaw nilang mapagod magdakot ng pupo ng aso nila. Pangit yun eh. Nakakainis yun eh. Minsan nga, maapakan mo pa. Di ba, Pungging? Pungging, di ba? Kaya hindi kayo lumalabas diyan madalas. Pwera na lang pag sa malayong lugar. Yung mamamasyal. Mag-i-e-bike. Kaso nga lang ngayon, di kami nakakapasyal. Bakit? Busy si Mama.
Busy. Na? Kaya dito lang ang mga video natin. Okay lang naman yon as long as matataba kayo. Lalo na yung pungging na yan, oh. Ang taba-taba niyan, oh. Aga-aga kagigising lang, antok na naman. Nag-exhibition na naman si Clover. Ikot na naman ang ikot. Anong sinasabi mo? Oh, nakakita ka ng multo kagabi. Eh, ang multo dito, ikaw eh. Nambubungkal ka ng kaldero. Umakyat ka sa mesa. Ikaw ang multo dito eh. Naniniwala ka ba doon? Hindi? Ha? Clover? Naniniwala ka bang may multo? Ha? Sagot na. Naniniwala ka bang may multo? Aw! Sabi nga niya eh. <laughs> Ikaw pala yon? Akala ko multo. Ikaw pala yon? Nasinok tuloy. Nasinok tuloy si Mama. Di pa nga nag-aalmusal eh. Oh, ikaw pala yun. Oh. Oh, ang gulo-gulo mo talaga. Oo, ikaw yon. Ikaw yon. Wala talagang multo. Ikaw ang multo. Oh. <laughs> Kaya hindi kaya sa next year na kayo mag-costume. Costume ng multo. Hoy, itim, tim. Ay, higaan mo yung paa ko, oh. Ang bigat mo. Ang bigat-bigat mo eh. Oh, ang laki-laki mo. Di ba ang laki ni Itim, no? Haba? Ang laki ni Itim, di ba? Di ba? Ang laki niya, no? Oh, sagot na. <laughs> Nawala sa mood. Haba! Aw! <laughs> Tumigil ka. Ikaw nga ang momo eh. Oh. Para tumigil ka. Treats mo yan. <laughs> Babay na sa pants mo. Baka bigla ka na. Ay, wag mong didilaan yung ears niya. Ayun oh, nangangati tuloy siya. Haba! Shh! Ayan ka na naman sa dila-dila ears eh. Punggok, alis na dyan para hindi dilaan ni Haba yung ears mo. Haba! Sabi ng wag eh. Alis ka na dyan, Pungging. Kalilinis ko lang ng tenga mo eh. Kukuskusin ko na naman yan. Huwag mo papadila yung ears mo kay Haba. Kulit yan si Haba eh. Ikaw, Clover. Huwag mo rin papadila yung ears mo kay Haba. Tapos gikis-kis kayo sa akin ng dila nyo. Dirty. Ng dila ng ibang ears. Choco! Choco! Natakot ka sa labas? Ayan guys, laging maraming nagpapaputok. Kaya lagi ko siyang tinatago dyan oh, sa ilalim. Diyan siya nakakampante. Kasi magdi-December na eh. Kaya maraming mga pasaway na nagpapaputok kahit bawal. Maraming nagpapaputok. Yan. Kaya tinatago ko siya dyan sa ilalim. Ayan, nag-aalmusal na si Kisame. Ubusin mo yan ah.
Yan yung kanyang <clears throat> pagkain. Yan. Hindi pa kami tapos sa paggagamutan. Meron pa silang cetirizine. Yan. Ang aming lagayan ng mga abubot. Vitamins ng aso, hindi nawawala. Ayan. Pampaganda ng buhok. Ayan. At panglinis ng ears. Ayan. Ubusin mo yan. Ubusin mo yan, Kisa. Ubusin mo yan, sayang. Ano na naman? Binigyan na kita ng treat, ah. Kulang pa yon. Bye-bye na. Bye-bye po.